Uh, good morning mga mas, tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Eh. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito. Ang gaganda ng mga manok, oh. Ganda ng manok ni Kuya. Magkano inalis yung manok mo, Kuya? Magkano inalis yan? Ha?
Siyete lang to.
Ha? seven hundred? Ano linyada niyan?
Eh,
Kaya napakaganda, seven hundred lang mga kamaster, oh. Pulang dugo, oh. Ayan pa, gaganda, mga kanawayan, oh.
Tayo, mga parating yung tricycle. Masagi kayo ng gulong mga gulong striker yan.
Ah. Magkano binibenta yung mga kanawayan niya?
one five dalawa.
Eh, one five lang, dalawa. Ilang buwan na yan?
Ha?
Ilang buwan na?
Ewan ko lang ano muna ko.
Mga five months pala ito, ano?
Anim.
Anim na.
Oo, anim.
Ayan, napakamura, kanawayan, ah.
Dalawa.
one five na, dalawa, ah. Oh, mag-aanim na po, ano, mga kamaster, ganda. Bali, pumapatak lang na seven fifty isa, no?
Oo.
Budget meal, oh. Ayan, oh.
Wala na panginom, wala na panginom.
Ayan, one five lang, dalawang kanawayan, oh.